Wow!
Naita, naita,
Ano yan?
Oy, Benaki!
naita food, ibata
This is from...
What is that?
iya.
Uy! Yung ano, may letter ako dun sa table.
Uy, mag-opening gift na daw.
Dun sa kwarto ko, yung card na nasa kwarto.
Di, tignan mo lang. At kahit one
Open, open gifts na. Open gifts na, okay.
Makita namin.
Hi everyone!
Ah.
No, I mean, hindi niyo naman, hindi ko naman kailangan na, hindi niyo, no need ba?
Gabra mo tanan ng balon.
Ang akin is yung presensya niyo.
Kay
Di okay lang, te, kasi birthday namin magbigay ka rin.
Ay!
Joke lang yan, ha?
Pwede man na siya itago.
Ah,
Eto, um, saan to galing?
May security sa baba. Itago nimo sa storage nga kuan.
Buhat ni mo, hindi. Butang sa telephone gamay.
Ay, oh. Dito na lang para kung.
Oh, ayan.
Ug makuan siya mainitan magbuntog.
Kao ba na?
Yan.
Kao ba nito?
Okay, Ivy, happy birthday from Kuya Bon.
You know yung...
Wala si Kuya.
Uy! Umuwi na si Bon.
Favorite, ano ko, Zara.
Dahil mo na sila kuan.
Ano sama na?
Dahil mo na ilang
Zara.
Zara na kuan? Gift card?
Ah, gift card.
Ba't bubuksan Sarah nga eh? Wow.
Zara, Zara mo, Zara.
Ha?
Labas ka muna, be.
Ano to? Gift card lang, di ba?
Buksan mo din.
Baka may money.
Baka may laman yan. Baka hindi siya gift card.
Ah, hindi, gift card Kuya Bon, thank you.
Ah, gift card. Ah, siya. Oh, sana all.
Natuwa naman si Kuya.
Ubot ka og kana na ang kuan pwede mo na siya paki
Ano to? Parang bigat.
Wine.
Hala, why? Malasing talaga ako nito ba?
<laughs> From Michelle.
Kanino nga to?
Michelle and Lochi Chang.
Thank you, be. Thank you. Naku, maglalasing ka ngayong gabi. Parang hanggang ano ako nito.
Bawo Cebu, Cebu ba ka na?
Ah, kanino to?
Awa din.
Ate? Oh.
Cebu ba ka na nimo?
Nagabala ka pa.
Sus, good. Brato naman po na.
Hindi, I mean, break na.
<laughs> Oh, break na. Ambot, og maangay ba ka?
Ala, te, gustong gusto ko, te.
Ah, I know.
Kasi,
Uy, duha na, na pa isa.
kaya nga, napa-yellow.
Ang puti man ka.
Ah.
Bagay kay puti.
Ay, sa picture?
Kay mo, kanang mo bagay kay puti.
Te, gusto gusto ko yung ano ko.
Yeah, kasi maliit siya.
Ito yung size ko.
Yan talaga yung design.
<laughs>
Thank you, te. Love you.
Mm.
Okay lang kayo dyan?
<laughs>
Kanino to?
Kay ano, Camille, kay Camila.
Kenny, thank you.
Banana.
<laughs>
Nya, asa na
Wow!
Ah.
Hindi, size ko talaga.
Tama-tama to, pa yan ang nasa taas mo.
Kabayo.
Binigyan ka kasi twinning daw kayo.
Meron ka din? Wala daw. Thank you, thank you.
Nanara.
Hello, laki. Um, kay Mahal.
Oh, huwag mong buksan. Secret yan.
Ay, kanino ba to?
Ay!
Ay, B! Kay Sarah.
<laughs> um.
Secret.
<laughs>
Parang night
Summer. Lingerie.
Pang summer, pang summer.
Dapat pinakita niyo sa video pala, no?
Pang playa daw, pang playa.
Parang alam ko to.
Wala.
Pang summer na ano? Na pihama?
Pajama.
Wow! Nice! Oh.
Ganda.
Then short siguro yan. <laughs> Summer na.
Ano siya pang summer, no? Thank you, Be.
Uy, I love you.
Love you.
<laughs>
Susunod siya. Kanino? Oh.
Louis Vuitton sa
Ha.
M J.
Alam ko to kay Inday. M J.
Ah, oo, tulog naman di ay.
Sa, sa amo ana.
Alas otso naman di ay.
Sa inyo lahat.
Liwanag magod.
Abrihin na sudanan.
Sabihin na lang sa ganun. Hello, eh, the best talaga.
Ah, kaya pala bayo ni ano, plan.
Alam niyo ba yung bahay ni M J? Puro halaman. Pati kwarto halaman.
<laughs>
Yan.
Paano ba ni
Tangtang.
Maganda yan pang ano, lagay sa ano.
Ayan na.
Wow!
Pwede sa kwarto?
Tanggalin na
Pwede ito sa kwarto?
Oh.
Pwede.
Sa kwarto, pati sa ulo.
Tanggalin.
Si, pwede yan.
Hala, ang cute!
Gabi yan, di ba? Gabi.
Ano yan? Snake plant?
Ding, pwede na ni mo ibitay.
Oh, tinanim ko yan, tinanim.
Yung, yung ginagawa.
Wow!
Ah, galing ah.
Ang ganda.
Uy, maganda.
Very aesthetic.
Ito pa.
Ay, hala, ano ba yun? May flowers.
Ano siya,
Yan, buto, buto.
Thank you, B.
<laughs>
No.
So, na, nabuhay na yan siya.
Namo kay picture na send.
Nabuhay na yan.
Mo to sa mo to sa di.
Nilipat ko. Okay, lang lang siya nabuhay na daw.
Thank you, Be.
Kasi
Thank you, Luna.
Sa amin man yan.
Thank you.
na ako i-send sa imo ah.
Love you.
Napaisa, napaisa na yun.
Ko na man na pa man siguro to
Meron pa.
Meron pa pala?
sa
Aesthetic siya.
Yeah. Lagi ko yan sa kwarto ko.
Yan, pandilig yan, pandilig.
Wow!
Alam ko to.
Ano yan?
Pandilig.
Pande. <laughs>
Oh, sabi ko lang yan. Pero yung meaning yung ano niya.
Bibingka yan. Asa gali kay kay ina ani? Kaning ko ano?
Ala, parang ano.
Wow!
Wow!
Saan yung meaning?
Sana all.
Ching chong ching chang.
Eat whatever you want, and if anyone tries to lecture you about your weight, eat them too. <laughs>
Parang bagay yan sa amin.
Di.
<laughs>
Serena.
Kakainin ko lahat.
So, isme pala.
Parang kailangan ko mong kumain ng charing.
Unicorn
Bagay yan sa amin
Thank you, Be.
kay ano ni kay ang unicorn kay
kasi kami yung mga palakain.
Okay.
Minta.
Mahal.
Yes.
Yung isa pa rin. Ano?
Ay, ito pa pala.
Ano yan, Ding?
Ito, ano to?
Kani kay kuno isa ay
Ah, birthday.
Bracelet?
Si, saan galing be?
kagaya tong kay
Ikaw gumawa?
Ginawa naman tinuda ka na
kay Bella.
Ate?
Alas dose!
Thank you.
Alas dose sa gabi!
Ate? Ang cute.
Alas dos ng gabi ko ginawa.
Thank you, be.
Kasi nagawa ko ng
Ah, mamaya, hindi ko sinabi.
Ay, mamaya, isang
Kani oh. Kani ang four niya, arrangement niya. Yan.
Kay Mahal.
Diyan.
Wow.
Ay, bagay naman.
Four niya.
Ay, very nice.
Oy.
Alam niyo na yung size ko sa susunod.
Mo na siya kana na
<laughs>
Ang liit ba?
Ang nice. So nice.
Thank you.
Oh, yan yung mga
Bagay din yan.
I like it.
gusto ni Maye.
Thank you.
<laughs> Wow.
Thank you.
Thank you.
Thank you din sa nagregalo.
Hey!
Thank you.
Yung ano, yung M K. Ah.
Yung mga friends. Ano yung bigay na mo?
Salamat sa M K.
Hindi.
Sana all.
Wow.
<laughs>
Ibig tagumpay, ano? Tawag tagumpay.
<laughs>
Thank you sa inyo!
Sino
Bye.
Parang mulantar ba?
Okay. Salamat. Salamat sa lahat.
Yan.
So,
Ang kick. Ilabas ang kick. Ah. Silent ano lang daw, kanta.
Magano?
Ayon sa nasusulat.
Mahalaga niya, hindi siya pwede mag-
Sinulat ko talaga. Ay, ako di di pwede kay kasi.
Ang pangit mo, no, sa kwarto.
Oh, di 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 di.
Yes, Milo.
Ah.
Kaya ako nalit kasi three hours ako sa sulat.
Parang, parang naghihintay tayo sa birthday.
<laughs>
Surprise!
Hindi may surprise.
Yes. So, yun na nga.
Oh, tas kunyari, ano, surprise, no? Pagpasok niya, surprise! <laughs> Oh, okay.
Dapat
Dapat kunyari ha, na surprise.
Dapat yung O A yung reaction mo. Ganun dapat mo to.
Guys!
Oh, surprise to, surprise.
Surprise!
Pero scripted, guys, scripted. Surprise na scripted to. <laughs>
Dapat na na video ari kung ganahan mo mag-video.
Ah, di na. Ready na diha ka do.
Hindi, ang video Mag mag Bisaya ko.
Video. Video he.
Ah,
<laughs>
Mag-ano rin kayo ng balon niya. Wait lang, pasok muna ako. Asan na yung mga balon? Tade.
may balon daw, balon. Balon.
Tagalog na to, guys. Tagalog.
Kasi na mag-video
Ayan,
Dito, ilagay sa sa.
Kunyari, surprise.
Tapos siya.
Dapat pag, ano ba? Dapat uwi.
Te, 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 yung plastic nito, te, bulala na sa
Wala. <laughs> Ah.
Mayang, kanang makita diri ba? Ang mga nag-surprise.
Mayang bulala.
Dapat O A yung reaction, di ba? Parang
Ibutang ra mo cellphone diri.
Venga!
Ibutang ra mo cellphone.
Wala man lagi light. Wala man lagi light.
Asa later?
Dapat lagi. Sis, ibutang sa
Delikado tayo
Oh, oh, later na na ding, later na.
imo ba?
Kinsa may gusto mag-video tanin eh?
Ikaw na. Nasa iyo na eh.
Sa dato ka.
Ah, ibigay mo pa talaga sa iba.
Madam, akin akin yung phone mo.
Si, ibutang sa dato kang makita sa ganda sa surprise.
Akin yung phone mo.
Is ibutang na dito.
Kasi yung ano ng flower.
Surprise. Really surprise me one.
Yung flower pa.
Nandito yung flower.
Ito na lang, kanino ba to?
Inani dapat. Wait lang, wait lang, te.
Ay, sa'yo pala ata sa'yo.
Ay, nasa video.
Hindi, wag na tayo, ayoko.
Hindi, hindi yung surprise kasi hindi kita video.
Hindi, ayoko.
Wait lang, te. Ulitin natin.
Hindi to scripted ah.
Suspense lang. I-play mo yun.
Ay, bigyan ba ng flower?
Sa lahat ng mga na ito, scripted po
Oh,
Ay, grabe, diploma mo kayo, nasa church, diretso na ako.
M J. Grabe, guys. Thank you for coming.
Nag-
Wala pa, maghintay ka lang. Uy, nakailang take na to. Hindi talaga alam na surprise. Pinapag ba? Tayo na papasok.
Bagay kayo.
Okay.
Receive.
Okay, sabi.
Really?
Oh, relay the message.
Wow. Kailan ba mag-start to tomorrow?
Oh, okay na. Ready na, ready.
Oh.
Amalin na lang natin.
Ready na kayo, ready na.
Ready?
Hindi natin surprise. Ganun tayo.
Oh, naririnig.
Scripted naman eh. Pakita mo siya. Wait na, wait na, wait na, wait na.
Uy!
Happy birthday.
Tapos yung palawa.
Happy
Sige, sige. Happy na birthday mo pa.
Wa pa, pag pinagalitan, mabantay ka dyan. Bala kayo kitang kita. Go na, te!
Surprise! Happy birthday to you.
Happy birthday.
To... Uy! Happy Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
Oh yeah.
<laughs>
Oh yeah.
Welcome to O A family. <laughs>
Amen. Amen.
Na-surprise ka ba? Alam mo ba na one month kami nag-prepare?
Hindi, masabay-sabay. Thank you, thank you. Thank you.
Ah, okay na, okay na.
Um, selfie na lang daw diri. Selfie tayo. Picture tayo, hawakan ko ito, Inday, para halatang birthday mo. O, dito. Oh. Yan, yan.
Nasa gitna ka ba? Anong, ano ka anak?
Uy, dyan tayo, Isay.
Wow, nilinis.